Kim Chiu at Paulo Avelino, tagumpay sa pagpapasaya sa kabila ng malakas na ulan. Isang matagumpay na show na naman nga ang natapos nila Kim Chiu at Paulo Avelino sa Naliyagan Festival sa Agusan del Sur. At bagamat maulan kanina, ay talagang hindi naman nagpatinag ang mga fans na nag-abang para mapanood sila sa kanilang show. Sulit na sulit din ang kanilang paghihintay dahil bumuhos nga ang kilig sa performance nila Kim at Paulo. Ayon din sa mga fans ay isa umano ito sa best performance nila Kim at Mister Paulo Avelino. Bagamat masama pa rin ang pakiramdam ni Paulo ay hindi naman ito naging hadlang sa kanilang pagpapasaya. Bukod sa kanila ay guest din si Miss Rabiya Mateo. Samantala, silipin naman natin ang ilan sa naganap sa kanilang show kanina.
Siguro maga, ha, magaling ka na! Wala ka ng sakit!
<laughs> Okay na ako. Nawala na yung ubo ko.
Kuan man ko, mananambal. Lawayan na to, beba.
Pampa, pang baby.
Kasabot man ni siya magbisaya.
Nasabot ko, uh, Jutes.
Sa Jules!
<laughs> Nasabot ko Jutes. <laughs> Ayun, yun ang tinuro sa amin nung kumuha sa, nung may ano sa likod. Ayun, no? Siya nagturo sa amin.
Uy, hindi! Kasabot ka, di ba? Ano bang alam mo, Bisaya?
Um, pangalan ko ay Michael Paulo Avelino. <laughs>